Na yun, pare, ninonominate ko si Rodel bilang tagahawak ng pera.
<laughs> Wag, talpak
Si, oh,
I second the motion.
mo pre, para yung...
pare, oh, oh, ano?
Oo. Hindi.
Pare, okay ba?
Kailangan may tubo ah.
Mag, ilalapit ko kay
Kaya ninominate kita, pare.
Ano kaya pare? I second the motion eh.
Sabi ko sa'yo, pare, talaga,
kontra, si Mari Nene, tinakakontra ka, gumagano.
Parang dyan ako bilib eh.
Ayaw pala.
Isip-isip ni Mari eh. Paluwal ako nito.
Pero doon, iano ko na sa inyo yun.
Pare, tama yung dalawa, two fifty lang kasi isa lang sila eh.
I, ilalapit ko na sa inyo si Mari Nene.
Oo.
Ano?
sino hahawak?
Si Maring Net.
Oh, si, kay Rodel ako.
Kaya Alcantara ako.
Dalawa na.
Second the motion.
Ano ba pwede
Oh, tatlo kami.
Nominee.
Oh, sino?
Ah.
I nominate for treasurer one six nine, Rodel Alcantara.
Ay, pa, si Pwede. Kasi nga, sa amin kasi, kagaya ko.
Oh. Pang ward, pang ward.
Ah, pare. Ay, wala.
Ayan, video. Coach, wala.
Si Direk Bobot.
Ah, kaya lang walang picture eh,
Ayan, si Direk.
Si Direk, Direk
no?
Ayan, ay, hindi ka pala.
Bobot!
Nakaharang si Direk Bobot eh.
Direk Bobot! Natatakpan yung gawin bulilit.
Yung talent, yung talent mo.